Na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay.
Live well.
Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal.
Singer yan eh.
Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko ikaw.
Ganda boses ni Ate Lai.
Singer nga yan.
Lang.
Singer nga yan.
Kain!
Sarap ng ulam ni May.
<laughs> Ito naman, problemado.
Si May.
Sa bawat oras ng takbo, sa pag-ikot ng mundo, ngumingiti ng kusa aking puso pagkat nasagot na ang tanong, nag-aalala noon. Pag may nagmamahal sa akin ng tunay.
Sarap yan.
Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. At hindi pa ko umibig ng ganito at nasa isip makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso'y nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito ka, ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't Pag-ibig ko'y ikaw.
Justin, ano masasabi mo?
Puso'y nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon, ikaw ang pag-ibig na binigay
Ayun, no? Tapos na, oh.
sa akin Maykapal.
Hi, Carl. Hala, Ate Lai.
Biyaya ka sa